How do you crown a queen?
Paano mo mapuputungan ang isang reyna?
With weeks of preparations and dozens of dress rehearsals.
Sa linggong paghahanda at dosenang pagsasanay sa damit.
Already on the day before the event, the most loyal had occupied the best seats.
Kahit na sa mga araw bago ang kaganapan, ang pinakamatapat ay sinakop ang pinakamahusay na pwesto.
I'd never seen so many people. And I didn't think everybody would be awake all night.
Hindi ko pa nakikita ang maraming tao. At sa palagay ko hindi gising ang lahat sa isang gabi. At sa umaga, nang dumating ang mga walis ng kalsada upang linisin ang mga kalsada, lahat ay pinapaligaya sila.
And in the morning when the road sweepers came to clean the roads, everybody was cheering them.
Naisip ko darating ang reyna.
I thought the Queen's coming.
Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, ang live ng broadcast sa telebisyon kasama ang tatlong daang milyong mga manonood sa buong mundo.
For the first time in history, television broadcasts live with three hundred million viewers worldwide.
Ito ba ang simula ng modernong monarkiya?
Is this the beginning of a modern monarchy?
The Queen came to the throne saying, I am going to keep things exactly as they have, exactly as they've been under my father.
Ang reyna ay dumating sa trono na sinasabing iingatan ko ang mga bagay ng eksakto tulad ng dati. Eksaktong nakasama nila ang aking ama.
In other words, I am going to remain the image of an idealized pattern of family life.
Sa madaling salita, mananatili akong imahe ng uliraning disenyo ng buhay ng pamilya.
The royal family, the most striking symbol of the monarchy.
Ang pamilya ng Maharlika ang pinakakapansin-pansin na simbolo ng monarkiya. Si Elizabeth ay labing isang taong gulang nang ang kanyang ama ay naging hari at siya ang korona na prinsesa.
Elizabeth is eleven years old when her father becomes king, and she the crown princess.
Sa totoo lang, dapat na korona ni Tiyong David kay Elizabeth.
Actually, Elizabeth's uncle David should have been crowned. He, however, prefers to marry Wallis Simpson, a twice-divorced American, and forgoes his right.
Gayunpaman, mas gusto niya na pakasalan si Wallis Simpson, isang dalawang diborsyadong Amerikano at tinanggihan ang kanyang karapatan.
As I would wish to do, without the help and support of the woman I love.
There are two dirty words in the House of Windsor.
Mayroong dalawang maruming salita sa House of Windsor.
They've got used to one, which is divorce.
Nasanay na sila sa isa, na ang diborsyo.
They have not yet got used to the other, which is abdication.
Hindi pa sila nakasanayan sa isa pa, na ang pagdidikta. Ang pandaraya ay pagkabigo.
Abdication is failure.
Ang reyna ay dinala upang isaalang-alang ang pagdukot sa kanyang tiyo na si David, si Edward the eighth, bilang ang panghuli kilos ng pagtataksil.
The Queen was brought up to regard the abdication of her uncle David, Edward the Eighth, as the ultimate act of treason.
The new royal family tries to minimize the damage.
Sinisikap ng bagong pamilya ng hari na mabawasan ang pinsala. Si Elizabeth ay handa para sa kanyang hinaharap na trabaho sa kumpanya, tulad ng tawag niya rito.
Elizabeth is prepared for her future job in the company, as she calls it.
The Queen is a very controlled, disciplined woman.
Ang reyna ay isang napakakontrolado, may disiplina na babae.
She was raised that way from the time she was a small child.
Napalaki siya ng ganoon mula noong siya ay maliit na bata.
She was trained to be a monarch.
Siya ay sinanay upang maging isang monarko.
Her father used to make her stand for hours on end while she would get her history lessons so that she would know what it was to stand in public.
Pinatayo siya ng kanyang ama ng maraming oras habang kinukuha niya ang kanyang mga aralin sa kasaysayan upang malaman niya kung ano ang pagtayo sa publiko. Ang prinsesa ng korona ay lumalaki ng nag-iisa, itinuro ng mga pribadong guro at mga yaya.
The Crown Princess grows up in isolation, taught by private teachers and governesses.
Ito ay isang bihirang okasyon upang makita si Elizabeth kaya walang pakialam.
It's a rare occasion to see Elizabeth so carefree.
Kapag sumiklab ang digmaan, kinuha si Elizabeth sa London.
When the war breaks out, Elizabeth is taken out of London.
Ang kanyang mga magulang ay mananatili kahit na ang Buckingham Palace ay binobomba.
Her parents remain even when Buckingham Palace is being bombed.
Nais ng pamilyang Maharlika na magpakita ng isang magandang halimbawa.
The royal family wants to set a good example. When Elizabeth visits the Naval College with her parents, she meets a young cadet, the picture of a man.
Nang bumisita si Elizabeth sa Naval College kasama ang kanyang mga magulang, nakilala niya ang isang batang kadete. Ang larawan ng isang lalaki.
He was tall and blonde and good-looking, looking like a sort of Viking prince.
Siya ay matangkad at kulay ginto at gwapo, mukhang isang prinsipe ng Viking.
And Princess Elizabeth was about twelve.
At si Princess Elizabeth ay labindalawa, sa palagay ko ito ay pag-ibig sa unang tingin.
I think that she, it was love at first sight. I think she completely fell.
Sa tingin ko ay tuluyan siyang nahulog.
She thought he was the most dazzling person she'd ever seen.
Naisip niya na siya ang pinakanakasisilaw na tao na nakita niya.
Eight years later, Elizabeth and Philip got married, despite the misgivings of her father.
Pagkalipas ng walong taon, ikinasal sina Elizabeth at Philip sa kabila ng mga pagduduwal ng kanyang ama. Ang pagsilang ng putong prinsipe ay sumusunod kaagad si Prince Charles.
The birth of the Crown Prince follows soon after, Prince Charles. For those outside, a picture of the perfect family.
Para sa mga nasa labas, isang larawan ng perpektong pamilya. Mamaya lamang susuriing muli ang mga eksenang ito.
Only later are these scenes reevaluated.
It's a very painful picture to watch because the Queen had been away for three months, and when she returned, instead of swooping up her child and kissing her child, she merely pats him on the shoulder.
Napakasakit na larawan na panoorin sapagkat ang reyna ay nawala sa loob ng tatlong buwan at nang siya ay bumalik, sa halip na ibaluktot ang kanyang anak at halikan ang kanyang anak. Siya lamang ang tinapik sa balikat.
It seems to be such a cold, cold, stilted, uh, reaction for a woman who's been separated from her first child for so long.
Tila isang malamig, malamig, napakaliit na reaksyon mula sa isang babae na napahiwalay sa kanyang unang anak.
Always poised at any price, even when shaking hands with a sex bomb.
Palaging handa sa anumang presyo. Kahit na kapag nakikipagkamay sa isang sex bomb.
As Queen, Elizabeth the Second is a superstar herself.
Bilang reyna, si Elizabeth the Second ay isang mismong superstar.
The British monarchy in nineteen fifty-two fifty-three was rock solid.
Ang monarkiyang Briton noong nineteen fifty-two hanggang nineteen fifty-three ay solidong matatag.
There's a very nice verdict given on it by ex-King Farouk of Egypt, who says, soon there will only be five kings in the world, four in a pack of cards, and the king or queen of England.
Mayroong napakagandang hatol na ibinigay dito ng dating Haring Farouk ng Egypt na nagsasabing, sa madaling panahon ay may limang hari na lamang sa mundo, apat sa isang pakete ng baraha at ang hari o reyna ng England.
Immaculate conduct, royal distance, and iron discipline.
Kalinis-linis ang asal, kahariang distansya at disiplinang bakal, ito ang corset ni Elizabeth at hanggang ngayon ang kanyang pangalawang balat.
These are Elizabeth's corset, and till today, her second skin.
Ang nag-iisa lang niyang hilig ang karera ng kabayo.
Her only passion? Horse races.
This rock-solid institution was murdered.
Ang solidong institusyong ito ay pinatay. Pinaslang ito ng isang magandang dalaga na tinawag na Princess Diana.
It was murdered by a pretty young woman called Princess Diana, and it was murder with aforethought.
At ito ay pinatay sa nabanggit na pag-iisip. Ang panuntunan ng House of Windsor ay naging isang napakasimpleng tuntunin.
The rule of the House of Windsor had been a very simple rule.
Panatilihin mo ang mga hitsura.
You keep up appearances. You maintain the performance of happy families.
Pinananatili mo ang pagganap ng masasayang pamilya. Mga larawang pandaraya pa rin.
Pictures that still deceive. The princess soon breaks through the royal scenery and goes public with her problems.
Hindi nagtagal ay pinasok ng prinsesa ang tanawin ng hari at nagpubliko sa kanyang mga problema.
This is followed by the breakup of the second son's marriage, but misfortune always comes in threes.
Sinundan ito ng paghihiwalay ng asawa ng ikalawang anak na lalaki, ngunit ang kasamaang palad ay palaging darating sa tatlo.
Windsor Castle goes up in smoke.
Ang Windsor Castle ay umuusok. Nang ang kanyang dating manugang na babae ay napatay sa isang aksidente ng kotse, ang reyna ay nagpakita ng katahimikan, ngunit hindi pagkamatay.
When her former daughter-in-law is killed in a car accident, the Queen demonstrates poise, but not bereavement.
I was outside Buckingham Palace twelve hours after the death was announced, and I would not have been surprised to have seen a storming of the Bastille, the storming of Buckingham Palace.
Nasa labas ako ng bahay mga labindalawang oras pagkatapos na ibinalita ang pagkamatay at hindi ako magtataka na nakita ko ang isang pagsigwa sa Bastille, isang pagsugod sa Buckingham Palace.
Uh, popular feeling was feverish, hostile, um, clumps of agitators going round, the police nervous.
Ang kilalang pakiramdam ay nilalagnat, pag-alit at mga kumpol ng mga nagpupukaw sa pag-ikot. Kinakabahan ang pulisya.
Since Diana's death, the Queen has tried to return to business as usual.
Mula nang mamatay si Diana, sinubukan ng reyna na bumalik sa negosyo tulad ng dati. Mga pagtanggap, talumpati, pakikipagkamay.
Receptions, speeches, shaking of hands.
Ang naisip na iwanan ang trono para kay Charles ay hindi sumagi sa kanyang isipan.
The thought of leaving the throne for Charles doesn't even cross her mind.
During her coronation, she said that she would dedicate her life to duty to her subjects.
Sa kanyang koronasyon, sinabi niya na ay lalaan niya ang kanyang buhay sa tungkulin sa kanyang mga nasasakupan.
And the Queen is queen for life.
At ang reyna ay reyna para sa buhay. Hindi niya ito ibibigay.
She will not hand it over.
Today, more than ever, Elizabeth is a prisoner of public opinion.
Ngayong higit sa dati, si Elizabeth ay isang bilanggo ng opinyon ng publiko.
Her main principle?
Ang kanyang pangunahing prinsipyo, walang mga salungatan.
No conflicts.
She is the most photographed, the most reported woman in the world.
Siya ang pinakalitrato, ang pinakanaiulat na babae sa buong mundo.
Perpetually on the public stage for half a century.
Perpetual na nasa pampublikong entablado sa loob ng kalahating siglo.
Not a single word or gesture ever be remembered.
At ni isang salita o kilos ay hindi maaalala.
Now that is an extraordinary
Ngayon ito ay isang pambihirang tagumpay isang uri.
of a sort.
Ang panahon ni Elizabeth ay naabot na ng halos kalahating siglo.
The era of Elizabeth has already spanned almost half a century. The Queen has remained loyal.
Ang reyna ay nanatiling tapat, ang mundo lamang ang nagbago.
Only the world has changed.